So, tutuloy na tayo. Ingat na, ma. Nahuli na sila. Ingat, ma. Baka dumulas ka pa dyan. Kakawate lang yung inaapakan. Pero matibay naman to. Fourth falls pa lang kami. Sana fifth fall na, fifth falls na agad to. Kaso mukhang kada falls isang kilometro layo. Na puro lubak-lubak yung daan. Stagnant water pero hindi, running water yan.
Saan ako dadaan?
Sa malaking bato. Okay, wag na dyan, ma. Baka madulas ka. Dito na lang, dito na lang. Ayun, oh. Ma, ingat, ingat ha. Teta boom, no eris yan. Alalahanin mo yung tungkod mo. Pag dumulas yan, sinuporta mo yan.